Maraming nagtatanong at nagtataka bakit daw paiba-iba ang sahod, bakit daw mas malaki sa Metro Manila at mababa naman daw ang pasahod sa probinsya. Samantalang pare-parehas lang daw ng bigat ng trabaho, ng klase ng materyales at ng presyo ng mga bilihin. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang pasahod kasi ng ating mga manggagawa ay nakabase sa iniatang na batas ng ating gobyerno ukol sa presyo ng pasahod sa ating mga manggagawa. Meron kasi tayong tinatawag na Manila rate at provincial rate. Ang karaniwang sinasahod ng mga manggagawa sa Metro Manila, ang minimum wage ay six hundred ninety-five pesos. At sa mga probinsya naman ay five hundred twenty-five to six hundred pesos. Dito sa Metro Manila, ang karaniwang sinasahod ng mga manggagawa sa construction ay nasa seven hundred to one thousand pesos. Maraming nagsasabi na bakit mas mababa ang pasahod sa probinsya samantalang minsan mas mahal pa nga ang presyo ng mga bilihin sa mga probinsya. Bakit daw hindi na lang iparehas sa Manila ang presyuhan sa probinsya? Kung ako lamang talaga ang masusunod, dapat talaga ay iparehas na ang pasahod. Wala na yung Manila rate at provincial rate na yan. Dahil ang ating mga manggagawa, lalo na sa konstruksyon, ay pare-parehas lang naman ng ginagawa at pare-parehas din naman ng angking husay.